Okay, may ahas pa yan dyan, Che.
Oh?
Di, Che, dyan, anong lugar dyan?
Okay.
Ah.
Sisid ka lang to. Sisid. Lamig tubig ko.
Diyan, alam mo, alam mo, ito.
Linisan.
Oo.
Wait.
Ah, ang yung unang ano niya. Patay naman na eh.
Lalim. Mas, mas maywang.
Malalim? Ba't na malalim na?
Hindi man. Pares lang.
Oh,
Hindi magtalon pa to eh. Sa tingin ko eh. Lagay ko ba? Sisid ko lang.
Ah.
Sisid.
Dami na ginawa ah. Bicol.
Meron. Sabi din.
Ating kalpit.
Ang dami din pala ito.
Oo, ano puno naman man pero dami naman masyado yun.
Wala ko eh.
Aasurvey pa ah.
Yung talag, muntik ng talon, patay ko na. Sabi ko na din, sayang sa mga dalag, kanina mga nakatalon.
Ano? Yung unang huli, huli ni Bigay.
Hmm. Stay nyo. Lapit na kayo sa kalan.
Pag mga ano na huli galing sa ilog, mahaba ang buhay niya.
Hmm.
Yung pag mga galing sa pispan.
Sabi ko na.
Patay agad.
Mm.
Lamig. Sarap magbanlaw dito. Magdamag.
Ano yun, nandun pa siya.
Buhay pa. <laughs> Kaya wala eh.
Yung iba naman eh. Ano na? Kaya ano na yun, ah, uh, parami pa tayo.
Ang luto ang paksiw? Ang isda.
Madala ka naman sa bahay, di?
Paksiwin ko lang.
Bahala ka. Dala mo, dala ka na adobo mo, ano ha?
Tulo. So.
Sihi. Sihi, no? Gusto ko, ano? Ano yun?
Si.
Sihi lang sa ano?
Hipon.
Okay, no? Sana, sana, ba, may baon pa? Samahan niyo doon, ano, kaya ako mamaya, sa sihi.
Kanya, hipon, tilapia. Sihi.
Hindi naman tagaluto. Ang taga-ain lang.
Pagsama ko lang sa inyo.
Ha?
Tayo magkaya na.
Sabay ba ako?
Ah.
Maligo pa ako, mabalaba pa ako.
Ah.
Ah.
Hatid-hatid mo natin. Chat ka lang kung maluto kami.
Ah, dal ah, nadalhan ano sa bahay niya?
Hindi, chat lang ako ako pupunta dito.
Ah.
Lamig dito ang tubig. Sarap. Parang nasa swimming pool.
Hindi, malaki yung idilag mo.
Hmm?
Nalaglag.
Ha?
Malaki dilag. Nalaglag.
Buhay pa yun.
Ha?
Let's go tayo. Tara, eh. Hindi ka maligo na.
Ano
Dami kong alam sa likod.
Hmm. Ah, kung ano na yung eh, gawin mo commits mo na. Eh, tapos ko commits mo.
Dami na. Dami na.
Ano na kasi yun? Ano, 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 wala. Ay, oo.
Maliliit lang.
Dapat pala. Ay, kung ayaw na niya.
Hindi yan. Hmm.
Alapat na.
Kaya iba nga ganyan.
Ano, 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 ay ng twenty plus, ano? At twenty pala.
Oh, may luma pa.
Kumain na yun eh.
Yeah.
Ano, ano, sa bato yan, sa ano yun, sa sabon yun.
Sa ano talaga, sa, hindi, sa ano, sa,
Sabon? Sa ano yun?
di, awa-awa yan. <coughs> Bawal, bawal nga hawakan yan.
Ay, sa damit siguro na.
Ito sa mga damit, sa mga sabon. Tapos pag nagadikit-dikit ka sa may alapa,
Pero ako, pagkadot ay ganyan, kita wala na yung ano, lang, ano, yung galing sa ano, sabon na pinapatong sa ano, sa bato.
bawang maganda dyan. Meron ako dati, binigay ko sa bawang.
Ha? Hindi.
Lapuan mo mainit.
Eh, pa yung ano, yung binigay mo sa akin, pwede yun?
Ha?
Ah, saan ba yun?
Masugat.
Sa sana pangalap pangalap up yun eh, ng akin eh.
Sa bato yun. Yung nawala?
Nawala.
Saan ba nawala?
Ano, sa, sa box na nga nakalagay.
Paano yun? Sa, sa ano?
Magasagap ako ng dala.
Kung sa ano yun?
Ah,
Yung malamig, no? Alam mo, malamig ito, kuha na? Alam mo, malamig ito, kuha na? <laughs>
singaw no.
Kung ba naglubog yung baro, wala ra.
Pag naloob doon.
Ano? Sa akin mo na, baka nandun na yun. Saan mo ay ano yun? Sa bahay sa inyo?
Ay, punta sa bahay yun, baka iba yun. Hinahanap ko dati. Mga bago na eh.
Ano ba kaso mo? Ano kaso mo pala?
Sapatos ko nga.
Ano mo?
three hundred one.
Ay, ano mo sinaya mo na
Sakto nga yung three hundred niya sa ko para one thousand. Kasi matitira ang order na halagang one thousand. seven hundred na lang halaga. Ay, mahigit pa one thousand ulit na naman.
So, ano, nagdala mo ano na pera mo? Paano mo naiwan mo sa bahay?
Di ba mag-ahubad niya ako? Ay, doon. Di ba ganito ako, D J? Ito pa nagtanong ko.
Ay, hindi.
Yung magdating ang sabi.
Hindi mo, hindi mo.
Ay, mo, mag, di ba, punta tayo tayo, sabi mo.
Oh.
Ay, mo, tayo ko ay, ay ko, ay, Shopee niyo wala pa.
Oh.
Matagal pa naman. Sabi ko, yung sa'yo, bay, sabi mo, bay. Yan, bukas yun, dating yung sapatos mamaya. three hundred. Ang pera ka pa ako pa sa bulsa, doon pa eh. Sana nga doon sa higaan lang. Hindi doon.
Alam mo, sa higaan lang naiwan.
Hindi. Doon talaga nadala ko na eh.
Kaso mo, ay, paano mo nalaman ba, paano mo nasabi pa na na nawala sa ilog, hindi sa daan?
Kasi nag-angat yung mga bulsa ko. Pag ano ko, pag ganyan ko sa nagkuha ko si He, saka ko lang nalaman.
Baka dito ko, baka dito ko, baka dito ko, ano, ano, alam?
Paglagay ko na si, paglagay ko si bulsa ko, nakaano ko lahat ng bulsa ko, angat. Ano kaya?
Na, ibinang ng pera bar. Ilan yung nawala yung pera mo na ayaan sa wallet?
Ano ba yun? six hundred pesos.
Ay, malaki pala yung nawala.
Yun, yun naman, wala akong Shopee yun. Kung ganyan sa akin.
Yung naayaan nga. Hindi.
Nakaraan siya, umalis ko, ang bukas. Umalis ko ang bukas. Oo. Umalis ka na may naman na ten thousand. Doon lang sa lamesa. Oo, may ibang pumasok. Kaya may sumisilip na alam may wallet na ano, alam nila, bagong sahod.
Ay, nakalagay doon?
Oo, pinasok pa. Pinasok ko pa, hinanap ko doon.
Hmm.
Ay, oh, ay, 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 ay,
<laughs>